Tinilin Eds. Oh! Dito pala si Eds!
Wow!
<laughs>
Oh!
Ano masabi sa akin?
Nagulat po ako.
Surprise!
Ayun. Good morning, good afternoon, and good evening po sa inyong lahat. Welcome back to my channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel, baka po pwede pakipindot na lang din ang like and subscribe button. At bago pa tayo magpatuloy, ay huwag po natin kakalimutang suportahan ang ama ng Kalingap na walang iba kundi si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at syempre si kalingaprab po. Ano. Ang atin naman pong topic sa ngayon ay tungkol naman sa edcy. At talagang marami tayong nakita ng mga bagong style itong si Kalingapedu. At huwag na po natin patagalin. Tara na po panoorin. Ayun!
Tinilin Eds. Oh! Dito pala si Eds!
Wow! <laughs> Grabe na una na si Eds.
<laughs>
<laughs>
Ano?
<laughs>
Eds.
Mukhang miss na miss na niya si ano, si Veancy. Yun.
Oh bro, nakitambay lang ako. May bibigay ako. Bibigay ako regalo. Padala.
Kanina pa po kayo dito?
May bibigay ako.
Mhm. Yun.
Regalo.
Nasupo muna kayo, Kuya Rab. <clears throat> Dara.
Saka di ba sabi ko, makikitambay ako manood dito.
Ah. <laughs>
Nag-scout ako dyan. Kaya ay nag-vlog kaya yun. At saka sabi niya raw pumunta na lang rin dito kaya pumunta na ako dito, nagtambay na lang.
Ayun, kaya naman pala napaaga si Eds ay sinabihan naman pala siya ni kalingaprab na dito na lang magkita-kita if ever.
At least nakausap ko dito sila kapatid mo at si mama mo.
Kinikilig din si Veancy, oh. <laughs> Grabe yung mga titig.
Wala ka bang masabi sa akin?
<laughs> Eee!
Nagulat po ako.
Surprise!
Surprise.
Thank you.
<laughs> Kanina ka pa po dito?
Ito lang. Naghihintay naman ako kahit anong oras eh.
Kape po. Gusto niyo pong kape?
Sige, konti lang. Para mas matagalan ako dito.
Ah, grabe. <laughs>
Kanin ba? Meron kayo dyan? Kahit konti lang.
Inofera ng kape, humirit pa ng kanin. Ayos talaga, napaka-sweet mo talaga, idol, no? <laughs>
Kanina pa ako dito walang kain. Para na ako mahimatay. Ah, nahihilo na ako.
Maluto po ako.
Ay, wag na. Sige. Tinapay na lang.
<laughs> Ito may saging po.
Oh, sige, okay yan.
Yan.
<laughs> Ang dami ito. Sige.
<laughs> Mukhang gutom na gutom na talaga si idol.
Salamat. Tulungan mo na kaya ako.
<laughs>
Dito ko na.
Bahala ka, mauwi na ako.
Naks.
Mapahongkong na pati kami. Gusto ko lang sulitin ang oras.
Ay.
Makasama ka kahit konti lang.
<laughs> Ayun, no?
Sandali na lang. Siya nga pala. Gusto ko bang ipabili doon? Hmm?
Wala po. Ano, makauwi lang po kayong ligtas, ayos na yan. <laughs> Kailan po pala yung ano yung alis niyo po sa
Ah. <laughs>
Hmm? Kailan ang alis namin?
papunta pong Hong Kong?
Bakit? Gusto mo ba sumama? Sayang.
Wala pa naman po akong ano, passport.
Hmm. Sayang nga, di umabot. May gusto pa naman sana sa'yo magbigay.
Sayang guys, no? Kung napaaga lang sana yung pagkakadiscover ni Dr. Love kay Veancy, siguro nakuhanan din siya ng passport at maaaring makakasama sa Hong Kong. Pero I'm sure next year siguro pagpunta nila ng Thailand, makakasama na yan. At sana hindi hahaba pa itong serye na ito.
Saka sana, sayang talaga. Gusto ko rin kasama ka eh.
Eh,
Ang tagal-tagal yung ano natin. Muling pagkikita, no? Nakakalungkot ng konti.
grabe.
Lubos-lubasin na lang natin to.
Yun.
Baka mamiss mo eh. Baka mamiss mo talaga.
<laughs>
<laughs> Hoy, bakit kinig?
Kinikilig si Veancy.
Kuha ka na kasi ng passport. Samahan kita. Para next time, pag lumabas tayo ng bansa, makasama ka sa amin mga paglalakbay.
Sana.
Okay ba yun? Sumabay ka na rin kay Rose Ann kasi alam ko kukunan sila nila Rap.
Ayos.
Kain ka? Kasama na ako.
Siyempre, payag siya.
Ayaw mo akong kasama. <laughs> Ah, grabe. Hmm. Sige na, please. Ah, kumuha ka. Maganda dun. Para mayroon tayong mga memories na pag-sharean.
Yun. Guys, yun talaga pinaka the best, no? Yung magkaroon ng magagandang memories para if ever pagtanda ninyo, hindi na kayo nakakalabas, meron kayong palaging pinag-uusapan, mga naaalala ninyo kung ano mga nangyari, anong ginawa nyo, saan kayo nakarating. So, napaka-importante talaga ng mga good memories.
Pag ano natin, pag napanood ulit yung mga video yung gano'n, no? Ang ganda nun eh. Lakad-lakad tayo dun. Parang ang ganda dito. Ingat ka. Maraming mga shell.
Ayun. Ah, sweet.
Siguro, ikaw, sawang-sawa ka na dito sa lugar na to, no? Pero ako, Gustong gusto ko dito.
Marami na din po kasi nangyayari dito ay mga masasamang nangyayari po. Kaya gusto na din na po namin na maglipat. Lalo na po pag ano nagbabagyo.
Oo nga.
Ang ganda mo ngayon.
Tama, napakadelikado nga naman, no? Tabing dagat. Pagka bumagyo yan, sigurado, baka abutin yung bahay nila po, ano? Sana makalipat na rin kaagad. Mapagawa na sila ng panibagong bahay.
Saan ka galing?
Nagsimba po. <clears throat>
Nagsimba ka? Bagay nga. Bagay ang kinuha natin. Galing ko magpili, no?
Mhm.
<laughs> Meron ka ng kapartner pag mabili ng damit.
<laughs>
Wala ka bang huling mensahe? Yung sasabihin sa akin bago ako umalis?
Mag-ingat po kayo dun.
Ay, nako. Ayoko na yan. Iba naman. Mas sweet ng konti.
Generic. <laughs>
Pangat nun. Hindi ko yung tatanggapin.
Uy, demanding si Idol.
<laughs> Hindi ako maalis dito.
<laughs>
Yung medyo iba naman. Ng konti. Napaka-common naman yan eh.
Ayun.
Ano po, mag-message po kayo. <laughs> Nandun na po kayo.
Ay.
Message na.
Mag-message po kayo pag ano, nandun na po kayo sa ano.
Gusto mong i-update kita palagi? Silence.
Oo na.
Yes.
Silence means yes.
Ano?
<laughs>
Gusto mo?
Ayun. Guys, kung napanood nyo nung pag-alis ni na Edu, nung pagkarating nila sa MOA, tumawag yan kagad si kalingapedu. Tapos sa Hong Kong, kumbaga, pagdating din nila doon, humihiwalay lagi si Edu sa group, tapos lagi niyang kausap. May kausap pala sa phone, hindi ko lang alam kung sino, pero malamang si Veancy.
Sige po. Para po alam namin na ano, ligtas po kayo.
Titingin na lang tayo dito. Tumingin ka.
Tingin.
<laughs> Ano gusto mong pasalubong doon?
<laughs>
Wala po.
Ito kung may remembrance ka.
Kayo po ang bahala. <clears throat>
<sighs> Akong bahala.
Basta,
Basta,
para sa puso.
Ayun.
<laughs>
<laughs>
mag-iingat kayo dito ah. Kayo ng mga angels. Pwede rin naman kayo lumabas. Magkakasama. Basta, huwag kayo magpapagabi. No? Bye-bye na muna. See you in 1 week.
May gagawin na naman kalokohan to si Idol. Panoorin pa natin.
Ay! <laughs> Talaga.
<laughs>
Napunta ako dun. Napunta ako.
Style, hindi na binitawan. <laughs>
Oo.
Opo. <laughs> Abangan ko po.
Mga ninja moves ni kay Idol.
Hindi mo ako mamimiss.
Nami-miss ko po kayong lahat.
Safe na safe yung sagot. Grabe. Ha? Yun lang. Okay, yun. Nakakabitin, no? Anyways, guys, kung nagustuhan po ninyo, huwag po natin kakalimutan mag-like at mag-share. At kung hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe po. Maraming salamat at abangan natin ang kasunod na episode. God bless.